Winner by my majority decision, Tapang Emman Bacosa.
Perez, hinalikan niya si Bacosa. Ano ba to? Pati si Bacosa napatawa. Masyado kasi mabait si Emman Bacosa.
Si Emman Bacosa Pacquiao ay anak ni Manny Pacquiao sa dating karelasyon nitong si Joana Bacosa. Maraming tao ang nagulat nang malaman na kahit hindi siya lumaki sa iisang tahanan kasama si Manny ay mas pinili pa rin niyang sundan ang yapak ng kanyang ama sa larangan ng boxing. Kamakailan, mas lalong napansin ng publiko si Emman matapos niyang ipakita ang kanyang galing sa ring at magwagi sa ilang laban, kabilang ang tinatawag na Thrilla in Manila two. Pero higit pa sa panalo, ang ugali at asal ni Emman ang dahilan kung bakit proud mismo si Jinkee Pacquiao sa kanya. Bakit nga ba ganoon kalaki ang paghanga ni Jinkee kay Emman? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Kilala si Emman bilang isang tahimik at magalang na anak. Hindi niya ginagamit ang apelyidong Pacquiao para lang makilala o sumikat. Sa halip ay mas gusto niyang makilala dahil sa sarili niyang kakayahan at pagsisikap. Kahit mayaman at sikat ang kanyang ama, pinili ni Emman ang mamuhay ng simple. Madalas ay nakatutok lang siya sa ensayo at bihirang makisali sa mga aktibidad sa social media. Para sa kanya, mas mahalaga ang trabaho kaysa sa pagpapasikat. Ipinanganak si Emman noong panahon na kasagsagan ng karera ni Manny sa boxing. Dahil dito, marami ang nag-akala na magiging madali para sa kanya ang pumasok sa sports dahil sa koneksyon ng kanyang pamilya. Pero pinatunayan ni Emman na hindi iyon totoo. Araw-araw siyang nagsasanay, sinusunod ang mga payo ng mga coach at handang pagdaanan ang hirap na dinadanas ng ibang baguhan. Hindi niya gustong makatanggap ng espesyal na trato kahit pa anak siya ni Manny Pacquiao. Nang una siyang sumabak sa amateur fights, marami ang nakapansin na may potential siya. Hindi lang dahil sa lakas ng suntok niya kundi sa disiplina at konsentrasyon na rin niya sa laban. Marami ang nagsasabi na namana niya sa ama niya ang kanyang tiyaga at tapang, pero may sarili siyang estilo na nagpapakita ng kanyang personalidad. Kapag nasa ring si Emman, makikita mong determinado siyang manalo. Hindi para patunayan na anak siya ni Manny, kundi para patunayan na kaya niyang tumayo sa sarili niyang pangalan. Ito ang dahilan kung bakit napahanga si Jinkee Pacquiao. Ayon sa mga ulat, nakikita raw ni Jinkee na may mabuting puso si Emman at marunong itong magbigay galang kahit hindi siya lumaki kasama ng pamilya Pacquiao, naging maayos at magalang pa rin siya sa kanyang mga kapatid. Sa tuwing may laban si Emman, ipinapakita ni Jinkee ang kanyang suporta sa pamamagitan ng pagbibigay ng mensahe ng pag-encourage.
Para kay Jinkee, si Emman ay isa ring inspirasyon dahil marunong itong rumespeto at magsikap ng tahimik. Sa panahon ngayon, madalas ginagamit ng mga anak ng kilalang tao ang kasikatan ng kanilang magulang para umangat. Ngunit si Emman ay kabaligtaran. Mas pinipili niyang umiwas sa kamera at ituon ang oras sa pagpapabuti ng kanyang sarili. Hindi siya aktibo sa mga interview at bihira siyang mag-post ng tungkol sa kanyang buhay. Para sa kanya, sapat na ang makilala ng mga tao dahil sa kanyang galing bilang boksingero, hindi dahil anak siya ng isang legend. Matapos ang mga unang tagumpay ni Emman Bacosa Pacquiao, mas nakilala pa siya ng manalo sa laban na tinawag na Thrilla in Manila two. Pero ang pinakanagustuhan ng mga tao sa kanya ay hindi lang ang kanyang panalo, kundi ang ugali na ipinakita niya pagkatapos ng laban. Sa halip na magyabang o magpasikat sa harap ng kamera, ang unang ginawa ni Emman ay ang yakapin ng kanyang mga coach bilang pasasalamat sa lahat ng nagturo at gumabay sa kanya. Pagkatapos nito, lumapit siya sa kanyang ama na si Manny at kay Jinkee, yumuko at nagmano bilang respeto at pasasalamat sa kanilang suporta. Makikita sa simpleng kilos na iyon kung gaano siya pinalaki ng maayos. Sa halip na ipakita ang pagiging anak ng isang sikat na tao, pinili ni Emman na maging magalang at mapagpasalamat. Nang lapitan siya ng mga media pagkatapos ng laban at tanungin kung ano ang pakiramdam ng maging anak ng isang boxing legend, mahinahon niyang sinabi na nagpapasalamat siya sa Diyos sa proteksyon at gabay at sa mga patuloy na sumusuporta sa kanya. Wala kang maririnig na pagyayabang sa kanya, puro pasasalamat at kababaang loob lang. Ayon sa mga nakakakilala kay Emman, malaki ang impluensya ng kanyang ina na si Joana Bacosa sa ugali niyang ito. Bata pa lang daw si Emman ay tinuruan na siya ng ina na maging simple, marunong tumanaw ng utang na loob at huwag magmalaki kahit kanino. Lumaki siya sa simpleng pamumuhay, malayo sa marangyang mundo ng mga Pacquiao. Pumasok siya sa isang normal na paaralan, nakihalubilo sa mga ordinaryong estudyante at natutong magsikap para sa sarili niyang pangangailangan. Hindi rin siya umaasa sa suporta ng kanyang ama pagdating sa pera. Ayon sa mga ulat, si Emman mismo ang nagsusumikap para sa mga gastusin niya. Kung minsan ay tumutulong pa siya sa mga kapwa boksingero niya na nagsisimula pa lang sa karera. Ginagamit niya ang sarili niyang kinikita para tumulong sa iba. Hindi dahil kailangan niyang ipakita iyon, kundi dahil gusto niyang makatulong sa simpleng paraan. Maraming netizens ang humanga rito dahil bihira ang anak ng sikat na tao na marunong magbigay kahit walang kapalit.
Kahit alam niyang bukas para sa kanya ang daan patungo sa boxing dahil anak siya ni Manny Pacquiao, hindi agad pumasok si Emman sa sports na ito. Noong una ay tumanggi pa siya nang tanungin ng ama kung gusto niyang magboxing. Ang sagot daw niya, ayaw niyang pumasok sa boxing dahil anak siya ni Manny, kundi dahil gusto niyang makilala sa sarili niyang kakayahan, gusto niyang paghirapan ang lahat at hindi umasa sa pangalan ng kanyang ama. Ipinakita ni Emman na may sariling prinsipyo siya. Para sa kanya, mas masarap ang tagumpay kapag ito ay bunga ng sariling pagsisikap. Hindi siya nagmamadaling sumikat at mas gusto niyang matutunan muna ang bawat hakbang sa larangan na pinili niya. Sa murang edad pa lamang, kitang-kita na ang respeto niya sa mga tao sa paligid niya at ang tamang asal na tinuro ng kanyang ina. Isa sa mga bagay na lalong nagpakita ng tunay na pagkatao ni Emman Bacosa Pacquiao ay ang ugali niyang hindi ginagamit ang apelyido ng kanyang ama kahit tuwing siya ay nasa training camp. Kahit alam niyang anak siya ng isa sa pinakatanyag na boksingero sa buong mundo, hindi niya ito binabanggit sa mga kasama niya sa gym. Gusto niyang makilala bilang si Emman na isang simpleng boksingero na nagsusumikap sa sarili niyang paraan. Ayon sa mga kasamahan niya sa training, hindi raw nila agad nalaman na anak pala siya ni Manny Pacquiao. Tahimik lang daw siya at palaging nakatutok sa ensayo. Hindi siya nagkukwento tungkol sa kanyang pamilya at mas gusto niyang maging tulad ng iba na pantay-pantay ang tingin. Kapag may bagong kasabay siya sa gym, hindi rin niya sinasabi kung sino siya. Para sa kanya, hindi kailangang ipagyabang ang pangalan ng kanyang ama upang makuha ang respeto ng mga tao. Bukod dito, ayaw din ni Emman na bigyan siya ng espesyal na pagtrato. Kapag oras ng ensayo, gusto niyang pareho lang sila ng mga kasama niya. Hindi siya humihingi ng mas maikling training o mas magaan na gawain kahit alam ng lahat kung sino ang kanyang ama. Mas gusto niyang pagdaanan ang parehong hirap at pagod tulad ng iba dahil naniniwala siya na sa ganitong paraan niya mapapatunayan ang kanyang kakayahan. Kahit sa labas ng training camp, nananatiling simple si Emman. Hindi siya mahilig sa mamahaling gamit at hindi rin siya palasuot ng mga branded na damit. Madalas ay nakasuot lamang siya ng simpleng t-shirt at shorts kapag papunta sa gym. Mas gusto niyang kumain ng ordinaryong pagkain at makihalubilo sa mga kasamahan niya na parang normal na tao lamang. Hindi siya humihingi ng espesyal na atensyon o pagtrato dahil gusto niyang maging patas sa lahat ng bagay. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit labis na proud si Jinkee Pacquiao sa kanya. Nakikita raw ni Jinkee na hindi lang talento sa boxing ang meron si Emman dahil kitang-kita rin sa kanya ang kababaang loob at mabuting asal. Para kay Jinkee, mas mahalagang makilala ang isang tao sa kabutihan ng puso at respeto sa kapwa kaysa sa dami ng pera o sa kasikatan ng apelyido.
Kaya tuwing nababanggit ni Jinkee si Emman, hindi lamang pagiging anak ni Manny ang kanyang ipinagmamalaki, kundi ang pagiging mabuting huwaran nito sa mga kabataan. Maraming tagahanga ang humahanga rin sa kanya dahil sa ganitong asal. Sa panahon ngayon na madalas gamitin ng iba ang kasikatan ng kanilang mga magulang para mapansin, kabaligtaran si Emman pinili niyang tahimik na magsumikap at gumawa ng sariling pangalan sa boxing. Ipinakita niya na kayang magtagumpay ang isang tao sa sarili niyang paraan kahit walang malaking pangalan o koneksyon. Makikita rin sa mga kilos ni Emman na marunong siyang magpasalamat at tumanaw ng utang na loob. Hindi siya nag-aastang mataas at madalas pa siyang tumulong sa mga nangangailangan. Sa ganitong ugali, hindi nakapagtataka kung bakit marami talaga ang humahanga sa kanya mula sa mga kapwa boksingero niya hanggang sa mga taga-suporta ng pamilya Pacquiao. Ang ipinapakita ni Emman ay malinaw na mensahe para sa lahat ng kabataan. Ang tagumpay ay hindi nakukuha sa yaman o kasikatan, kundi sa disiplina, kababaang loob at respeto sa kapwa. Sa bawat laban niya sa ring, pinapatunayan ni Emman Bacosa Pacquiao na hindi lang siya anak ng isang alamat sa boxing dahil isa rin siyang inspirasyon ng kabutihan at pagsisikap. Kayo, sa sarili ninyong buhay, paano ninyo ipinapakita ang disiplina at kababaang loob para maabot niyo ang inyong mga pangarap? I-share mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.